For today's video, ngayong araw nga na ito ay mamamasyal kami. Nandito na nga rin ang aming mga kaibigan at kamag-anak nga ng aking asawa. Dito nga'y balak nga nilang mamasyal para nga i-celebrate ang kanilang birthday. Salamat nga ay sinama nga kami nila sa kanilang pamamasyal. Noong mga nakaraan nga ay nakapasyal na nga rin sila sa aming pupuntahan ngayon. So napagdesisyonan nga nila na doon gaganapin ang kanilang birthday. Ganda nga raw doon at napakasariwa nga ng hangin. Baba nga pala kami na Luzon Avenue para nga magantay ng aming sasakyan. Siyempre, pag mamasyal nga tayo, hindi mawawala ang ating baon. Sa mga oras nga na ito ay 6:30 na nga ng umaga. Sa sobrang excited ko nga ay 4:30 AM na nga ay ginising ko na aking asawa para gumayak. Siyempre, gumayak na nga kami, baka nga kami ay maiwanan. Hindi nga rin nagtagal ay dumating na nga rin ang kanyang pinsan para nga kami ay sunduin. Sinundo nga pala kami at para nga doon magkita-kita sa kanilang bahay. Doon nga ay nakita-kita kami para nga kami sabay-sabay na mamamasyal. Ito nga ay nagmamadali na nga lang kami para sumakay papuntang Litex. At doon nga kasi ang daan papunta nga sa aming papasyalan. Dito nga ay pagbaba naman ng Litex ay sasakay naman kami papuntang Montalban. Ayan nga guys, for today's video, sa Wawa Dam nga pala kami mamamasyal. At dito ay napakaganda, nakaka-relax at napakalamig nga ng simoy ng hangin at para nga ako feeling ko ay nasa Baguio. Dito nga ay pagbaba nga namin ng tricycle ay tanaw na nga namin yung napakataas na bundok. Bali, dalawang bundok nga matatanaw natin mula nga dito. Samahan niyo po kami mamasyal dito po sa Rodriguez Rizal na kung saan pupuntahan po natin ang Wawa Dam. Kung pa nga naririnig ang pasyalang Wawa Dam na kung saan ay napakaganda nga raw doon. So ayan nga, dahil first time ko nga pumunta ngayon sa Wawa Dam ay excited na excited ako. At dito pa nga lang ay makikita natin sa labas ay napakaraming ang tinda. Makikita nga dito na napakaraming ang bilihin, so hindi na nga tayo mahirapan o mamumroblema kung wala nga tayong dalang baon. Bago nga dumating tayo sa Wawa Dam ay nakabili na tayo ng gusto nga natin bilhin. May iba't ibang klaseng isda, prutas at mga gulay ang mga meron nga dito. Bawat dadaanan nga namin kaliwat kanan nga ay meron nga itong tinda. At dito nga ay bumili nga rin sila ng saging, napakarami ang saging ang mga tinda dito. At sa sobrang dami nga ng paninda dito ay mabubusog nga ang ating mga mata. Makikita nga rito yung mais, saging, kamote, mango, kaimito, kalabasa, pipino, upo at iba pa. Kanina nga ay pagbaba nga namin ng tricycle ay nagbayad nga kami ng entrance fee. Babayaran nga dito ay 20 pesos nga bawat isa. Dito nga ay tuloy-tuloy pa nga rin tayo sa ating paglalakad. Medyo malayo pa nga yata ang aming lalakarin. Medyo masakit na ang aking paa kalalakad. Mapapansin nyo nga na medyo makitid nga ang ating lalakarin. Dahan-dahan nga rin tayo sa ating paglalakad dahil medyo mabato nga ang ating lalakarin. At pwede nga tayong madapa, matisod sa ating dadaanan. Heto na nga, finally, nakita ko na nga ang Wawa Dam. Tanaw na nga mula nga dito sa aming dinadaanan. Makalipas na nga ang kaunti pang paglalakad, marating na natin ang mismong Wawa Dam. Maririnig nga rito napakalakas na agos ng tubig at napakagandang pandinig at pagtama na ito sa mga bato. Ang pagbisita nga sa iba't ibang lugar ay hindi lang makakatulong para lumawak ang ating isip at magdulot ng pansariling saya. At ito rin ay isang paraan upang suportahan natin ang maliliit na naghahanap buhay nga dito. Tinayo nga ng mga Amerikano ang Wawa Dam noong 109 sa taas na Marikina River para magsilbing angkatan ng tubig para nga sa mga taga Metro Manila. At magawa na nga ang Angat Dam ay naiwanan na nga ito. At dito nga guys ay dadaan na nga tayo sa kuweba. Sa ngayon nga ay maliwanag pa nga itong daanan pero maya-maya pag medyo madilim na ay madilim na nga itong tignan. Dito nga kitang-kita nga natin ang falls, rinig na nga natin ang lagaslas ng tubig. Ang lagaslas nga ng tubig ay nakaka-relax nga itong pakinggan. Ayan nga, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating paglalakad. Dahan-dahan nga tayo, baka nga tayo ay matalisod. Bukod sa mabato na nga ito ay madulas pa ang ating dadaanan. Dito nga sa ating dadaanan ay meron nga dito mga cottage. At kung gusto naman natin kumanta ay pwede naman tayong mag-rent ng videoke. Medyo malayo pa yata ang aming cottage, masakit na nga ang aking mga paa. So bago nga tayo makarating sa tulay ay meron pa nga tayong dadaanan mga bato-bato. Yan nga guys, doble ingat tayo sa ating dadaanan. Konting pagkakamali lang natin dito ay baka nga tayo ay matalisod. Sabi nga nila ay meron nga raw kami tulay na dadaanan. Nang matanaw ko na nga ay nakita ko na nga aking mga kasama ay tumutulay na nga sila. At nagmadali na nga lang ako kasi nga ako ay naiiwan dito. Bago nga pala kami tumulay ay meron nga pala itong bayad, 5 pesos nga pala ang bawat isang tao. Na makabayad na nga kami, isa-isa nga tumulay ang bawat isa nga sa amin. Na makatulay na nga aking mga kasama ay kami na nga lang ng aking asawang naiiwan dito. Medyo nahuli na nga ako dahil nagbayad pa nga ako. Ayan na, tumutuloy na nga ako dahan-dahan, nanginginig na nga ang aking mga tuhod. Kung di nyo lang alam ay takot na takot talaga ako at nanginginig ang aking mga tuhod. At sa totoo lang talaga ay meron akong kasunod na bata. Sabi ko nga sa kanya ay wag nang ugain. Kung sanay na nga yung bata ay sabi ko na nga lang ay dali niya na nga lang ang aking mga dala-dala. Ayun nga ay dinala na nga at nauna na nga ito sa amin. Forward nga, dito na nga kami sa cottage at nilagay na nga namin isa-isa ang aming mga dala. Meron nga ritong adobong paa nga ng manok, spaghetti, macaroni, biko, kanin, puto, iba pang mga tutunuhin. Ito nga ang aming cottage, nakaka-relax ito at napakahangin. Di nga rin nagtagal sa sobrang layo nga ng aming nilakad ay nagutom na nga kami. Kumain na nga tayo para nga may lakas tayong mamasyal at maligo. May kasama nga namin may birthday ngayon ay happy happy birthday sa inyong tatlo. Sulit nga dito para sa mga kagaya nga natin na mamasyal. Pwede nga rin dito mag-swimming o mag-celebrate nga ng anniversary. O di kaya birthday katulad ng dito na celebrate ng birthday tatlong kasama nga namin dito. And nga, picture-picture muna. Happy happy birthday. Happy happy birthday. Happy birthday to you. Maganda nga talaga dito, marami nga tayong pwedeng galaan at mapagpicturan dahil sa ganda nga ng view at malapit mismo ito sa bundok. Dito nga meron pa pala tayong chicken at higit sa lahat ay ang hotdog. At tara na nga kumain para nga meron tayong lakas na mamasyal. Okay, thank you for watching.